So ayun mga kasiking, na tanong ko na yung ano, pinag bali nag-inquire lang ako dito ngayon. Tatanong ko lang muna kung pag nag-down ako ng twenty K, uh, mga magkano magiging monthly ko for three years. Sinama ko na pati carb type para may pagbasihan tayo kung magkano yung magiging monthly natin. Kasi yung ano, may pang down na rin naman tayo eh. Kaso nga lang, kailangan pa rin natin magtanong-tanong para sigurado. Mabilis lang din naman eh. Kasi dati, dito rin ako kumuha ng dating motor ko. Ah, so, one, Raider one fifteen lang yun. Ito yan. So, five years na siya ngayon. Matagal na siyang tapos. Kaya ngayon, nagbabalak na naman ulit tayong mag, ano, kumuha. So, sir, magkano sir?
Bali, four nine fifty-six, sir. Monthly natin for three years, twenty K yung down po. Doon sa F I.
Opo, sa yung F I.
Apo.
May rebate pa yan, sir?
May rebate pa naman yan, sir. four seven fifty-six na lang po siya.
Ah, magiging four seven siya.
Apo.
Ah,
Tapos yung ano naman, ah, carb type, four three forty-nine naman po siya.
re, yung carb type. Tapos mababawasan pa ng rebate, sir.
Yes po. Less two hundred pa naman yan. four one forty-nine na lang po siya.
Mm, pag sinagad ko kaya ng twenty-five K, may mas mababa ba kaya?
twenty-five, bababa pa rin naman yan, sir. Basta ginawa ko na sa, ano sir, puro all-in na, yung wala na kayong idadagdag, sir.
Ah,
Kung sa F I, four seven seventeen, sir.
four seven, tapos malilis pa siya ng re-, rebate.
Mm-hmm. Magle-less pa ng two hundred yan, sir.
Ah, magiging four five.
four five seventeen.
Ah.
Tapos yung carb, four one ten naman, sir. Magiging three nine na lang siya pag bahala ka.
Mm, okay. Ayun. Okay, sir.
Sige, sir.
Kasi dito rin ako kumuha ng motor ko dati.
Hmm.
<laughs> Oo.
Oh, sige, sir. Kailan ka pa babalak mag-apply, sir? Para kung ano, mapasyal ka na namin.
Uh, ano na lang siguro. Pwede, pwede kayang ano, sa bahay ko na lang pilapan kung sakali magano ako. Kasi lapit lang naman ako eh.
Pwede naman, sir.
Dito lang naman ako eh.
Oo. Bigyan na lang kita ng form.
Oo, bigyan. Hingin na lang ako ng form, sir.
Same pa rin naman requirements natin, sir. Tulad pa rin na dati.
Apo. Oo.
Yun, anytime naman pwede kong dalhin yan dito sir, no?
Opo, mm, mas maganda nga sir kung ano, balak mo na rin talaga makakuha.
Oo.
Fill up mo na kaagad sir para may schedule natin yung C I.
Ah, sige, sige. Sige sir.
Thank you.
Thank you sir, salamat.
Thank you, sir. Thank you, sir.
So ayun mga kasiking, humingi na rin ako ng form, pipilapan para pilapan ko na sa bahay. Tapos ibabalik ko na lang dito kung sakaling sigurado na tayo makakakuha. Para diretso C I na, saglit lang naman yun. Matik naman yun mga kasiking, approve ka agad kasi dito na rin naman tayo kumuha ng motor natin. Kaya walang problema dito kasi mabilis lang. Pero try ko pa rin sa iba mag ano, try ko pa rin sa iba mga kasiking kasi alam ko sa mga ibang motor dealer, titingnan ko, magkakanvas din ako doon kasi alam ko parang mas may medyo mababa pa eh, baka makakuha pa tayo ng mababa. Kaya subukan pa rin natin ulit, kaso medyo malayo dito eh. Baka bandang Muntinlupa pa. Pero subukan pa rin natin makapunta. So ngayon, ayun, pauwi na ako, balik muna. So ayun mga kasiking, dumaan ako ng barangay ano dito, barangay hall namin dito. Kukuha sana ako ng ano, uh, sidula. Kaso Monday to Friday lang pala, nakalimutan ko, Saturday pala ngayon. <laughs> Pero okay lang. Uh, kuha na lang ulit tayo sa Monday. Kung makakakuha, kasi may pasok na. Eh, kailangan kasi yun guys sa ano namin sa uh, requirement. Requirement sa B I R. Sigurado yan, mga aabot na naman ng two hundred plus yun, babayaran natin sa sedula. Kasi kukumputin kung ilang taon ka na sa company mo eh. So, magbe-base pa sa ano, babase pa kung magkano yung uh, kita mo per day. So ayun, pauwi na rin pala ako. Dala-dala ko na rin yung form na hiningi ko dun sa Motortrade. Bale ayun nga, pag nag-down ka ng uh, sa twenty thousand sa Raider F I for three years, magma-monthly ka guys ng four nine. At babawasan pa yun ng uh, rebate. So ayun, malapit na ako sa amin. Nag-stroll-stroll lang naman ako ngayon guys.
Kasi kumuha tayo ng pera na pinadala ng pinsan natin. Di naman sa akin talaga yon. Nautusan lang tayong kunin. <laughs> Ay, wala palang daan dito. Makadaan na kaya dito? Daan na doon, Kerek.
Ah, pwede.
Makadaan na.